Ah! Mali. Ay, lipat pa! Sayang! Ayun na! Isa lang. So guys, kasama ko yung mga pamangkin ko ulit. May pag-games ako sa kanila. Simple lang. Pag nagawa nila yon, mananalo sila ng 500,000.
Peso!
Kaya mananalo sila ng 500 pag nagawa. Simple lang gawin nila. Pag tatapat-tapatin lang nila yan. Pag natapat-tapat nila yung apat na yan ng tama,
Hindi ko makita.
panalo sila. Okay, game.
Uy, uy, tatakbo sa kanila.
Ah. Ah, lilipat pa. At ayan na.
Si Marga.
Ah! Mali, mali, mali. Mali. Walang tumama. Ayan na! Ayan na!
Marga, galingan mo ah.
Ayan na! Ah, ay, lipat pa! Sayang! Mali. Mali, mali, mali. Isa lang tumama kay Ala. Oh, ulit, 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 ulit.
Go.
Yan! Ayan na! Ayan na! Isa lang ang tumama kay Marga. Isa lang tumama kay Marga.
Okay na.
Sana papakita mo sa kay Marga sa tumira.
Mali, mali. Isa lang din tumama. Eh. No. Yan! Ayan na! Ay! Galing ni Jillian! Oh, si Jillian nakatawa. Ah, nanalo, guys.
Ang galing ni Jillian.
Nanalo. Si Jillian! 500 pesos! <laughs> Guys, si Jillian yung nanalo na natama niya lahat ng ano, bote. Ang galing mo. Paano mo nagawa yun? Dinaya mo, no?
Ano, di ba? Ito naisip ko.
Ito naisip ko, may paliwanag pa.
Kasi si Emil tumira dito. Tapos dito, tapos gumano siya.
Ah.
Tapos yung naisip ko, ito, ito, ito.
Ano naisip mo? Ang galing.
Galing.